So ayan na mga kawelder, andito kami ngayon sa ano, sa shop at papagawa kami ng ng timon ng Planet Soweird.
Timon.
Ito. Ayan ang timon. Tapos ito yung ilalagay na na ano na stainless. Yan, nahingi ko naman sa kumpare ko. Puro pa menos kasi si Kahaw kaya puro hingi. Ayan nga pala si Kahaw, oh. Sinamahan ko na at para sure ball na yung paggagawa kasi pa, puro palpak yung ano eh.
Puro palpak pa.
Puro palpak.
Puro palpak.
Uh, bago ito yung ilalagay dyan yan.
Galing sa cross joy.
Galing sa cross joint niya yan, at gagawa na ng paraan ni Kawelder para yung hanap buhay namin eh dire-diretso na, wala nang abala.
Okay, gagawa na.
At pagkatapos ito kami eh mamumusit na.
Oh, puro na lang. Ba, tama naman.
Yan, ikaw sa Mayo.
Bay sama. Tagal eh. <laughs> Wala nang pusita.
<laughs>
Tagal pa no. Bibili na lang ako sa palengke.
Tatanggalin yan, tapos ito naman yung i-welding, yung kanyang pinaka-handle. Bali ang gagawin dyan yung ano, yung handle ng timon.
Meron ka bang pamusit? Wala. Sa likod na natin ito lalagay.
Ah, sa likod para hindi masabitan ng tansi.
Kasi ano.
Wala kang bleeder.
Para yung handle.
Mm, yan ang i-handle.
Kikilo pa natin.
Kung kaya mo kay Loni para matibay.
Oh, maganda na.
Hmm.
Ah, mga reason lang ang wala ka.
Diyan mo na. Paputulin, kikilo ko na doon.
Yeah. Yan. Magbe-bend pa si Kawilder.
Anong?
Dito nadevelop ko mga bintana.
Hindi na.
Hmm.
Mas lalagyan na lang natin ito. Hindi na makikilo niya.
Nagsabi ako kay kay Halpilot.
Pwede na. Kasama niyo ako mamusita.
Mm.
Mayo.
Hmm, ayo daw, kay kasi.
Tagal. Bibili na lang ako sa palengke.
<laughs>
Pare, garna nakaba.
Bo, ayan, ano?
Tang ina, ano, bang pagkakalaki?
Lantsa.
Ay.
Ay, palagay din eh.
Hmm, meron ba?
Meron doon.
Baka mo dyan yung yakabay mo.
Hmm.
<laughs>
Ah, ito na.
Mm. Putulin mo, ay ano mo na, i idadampal mo na lang.
Gagaya, para maganda.
Patutok. Hmm.
Oo, dito bahay na lang natin. Ano kahaba?
Hindi, ano mo na lang eh.
Din eh.
Hindi, hindi, hindi patutok. Pwede yan, ganyan.
Yan, yan, yan.
Gusto mo nakagayan?
Hmm.
Hindi, pangit.
Pangit.
Ah, pangit ka.
Uh, ano yung kwan, sasabit yung kawayan.
Ah. Ay, oo, sabit nga. Patutok mo na lang eh.
Hindi na lang. Gusto mo, pagayon. Tatali ng kawain din eh.
Hmm.
Hindi pala iikot. Ay, tuwid.
Yeah, yeah, pwede.
Nangyari, mahaba na, kung na.
Yeah, ayos na. Puputol pa, hindi naman sasagad ang putol dun.
Malambala naman na rin suya.
Hmm.
Bago pala ang type isang nag-ano eh, bangka eh.
Ano, may di makina.
Hmm.
Maro, tagal ka naman nagbabangka na eh.
Hindi din. Normal lang mga tiyuhin.
Hmm.
Marami naman pala niya sa ganda ng oras yan, ah. Sampu daw nahuli.
Okay na.
Nakakuha niya eh. Tapos i...
Tulang ko na lang din na, konsel na.
Hmm.
May huhulihin pa rin daw, sampu pa rin daw.
Di na, hanggang di na.
Doon na sa babaw. Dito sa, ayan,
Doon
Di na.
dyan.
pa rin, sampu pa rin.
Oh.
Daw si Alvaro.
Bakit ko natanggal?
Pagkatama ni Auto Medium, sa Carlo Gayon.
Tapos,
Ayan, ganyan na yung ano, forma niyan ngayon.
ah, dadagdagan din eh.
Patitibayin na lang, oh, ayan dyan.
Tutuloyin ko. Putulin ko na. Baka la rin ah.
Hmm.
Pambutas ka naman dyan eh, no? Yan. Ha? Pambutas, meron ka dyan na. Meron.
Ay, hindi yan na. Ay, hindi. Holiday sa may Sabado at Linggo.
Kaya lagyan nila ng ano ng extension para mas matibay yung ano yung maging handle kasi puwersado yan eh.
Ay, nga, Biyernes. Ah, Biyernes Santo, siyete, nine,
Pagka lalo pag matuloy ng takbo, biglang liko ng bangka.
Martes naman nagpapunta kami. Tapos na holiday.
Kaya kailangan meron siyang ano uh, suporta.
Tangay!
Hmm. Yan, patalikod na rin.
Ayan na. Tapos ano, lalagyan na lang ng
Sabi ko ako tataka, sabi ko, ba't parang tabing ang lagay ko? Tabingi pala yung tornilyo. No.
ayan, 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 ayan.
Lalagay daw, susukat.
Tapos i dito maglalagay naman dito ng pinaka-stopper, maghuhukay doon na pagtatamaan ng tornilyo.
Saan ba doon natin tatama siya?
Kaya sa baba ng ano dito.
Banda rin eh. Are, di, sa likod na rin ah.
Hmm. Hindi, sukat mo yung ano para na ano yung labas itong labas itong butas.
Ito ka ba diyan?
Balalagyan na sabat dito para lumuwag man, hindi malaglag.
Ito ka diyan.
Ah, di, ano siya din eh.
Sa, sa ilalim siya ng ano dito.
Ano na rin?
Oo.
Oo. Hindi. Babasahin ko muna, kainit na rin.
Hmm.
Para mo niya kahapon.
Yan, dito ko sa marang.
Hmm.
Mhm. Yung <laughs> pambuta.
Ayun na yung kanyang ano, pang uh, drill, heavy duty na drill.
Ay, bayan. Diyan.
Yan, kompleto dito si Kawilder.
Gipit nga eh, oh.
Hmm. Hmm.
<laughs> Nasikip na. Loob na loob dito ng...
Wala na.
Uh...
Ay, ang dami ba namang sasakyan ni Kawilder, oh.
Hindi pinasok ka rin.
Meron pa ya isang kotse na kukuhanin.
Mm.
Pwede akin yun.
Piraro.
Yan, doon, doon na tayo paparking sa bubong. Wala nang pagparkingan din.
Mm.
<laughs>
Gagawa daw ng parkingan sa taas.
Ah.
Akyatan. Doon gagawa sa kalsada.
Ah.
Alis na mo na ang sipon.
Hindi akin yan, yung isang kotse.
Alis na, yan. Alis na.
Ay, akin yan, pero hindi natakbo yung isa.
Yan na. Na, ang dami ng kalakal dito ni Kawelder. Oh. Hindi pa niya na-dispose kaya maski pa dito yung area.
Ah, uh, konti. Nasa isang luluangan ta.
Hmm.
Oo, sir.
Nanay, tawad.
Sa ang sukat na yun sa ano, sa makina.
Yan, malaki na.
Ayan.
Nanay, tawad.
Ayan, pwede na nga yun.
Ano yan, seven? seven sixteen yan.
Tawagin mo.
Ah, ito.
Malaki ng konti sa three A.
Ito yung mga kontrata ni Kawelder dito, yung ano, sidecar. Nagagawa siya ng sidecar. Pwedeng assemble, whole body, pwedeng repair.
All body na na.
Oh. Yan.
Ano ito, bike picture.
Tapos ito yung mga motor na ikakabit diyan sa ano, sidecar.
All body.
Ito naman mo, kailangan ko na rin. Kailangan ko na rin, kilong-kilo na. May mga nakatulog. Binumba mo na, kaya ba dito ako taas yung hindi nakarating. Ang ginawa ko, hindi na hindi na lang nagpunta. Nasa tindahan. Saka na lang sa kanila. Hindi na lang hindi. Nakakala, kaya hindi na maganda.
Yung binubutasan na yun, ah, ano naman yun, gagawing pinakawasar doon sa plataforma ng bangka. Kasi para hindi lumubog doon sa kahoy.
Ito yung washer.
Oh, ayan na.
Okay na ta.
Tapos puputulin natin eh.
Ah, hatiin pa yan.
Ayan.
Ano ba ito?
Pala yung aking hindi pa ako ibig pero
Ito mo, may ayusin. Ano te?
Oh, tapos uh, mga ka-welder, meron din ako nakita dito ano, uh, baril.
Meron ko naman.
May, may baril pala dito si ka-welder. Ayan oh. Ayan. Ito. Ah, akala ko, akala ko baril ari. Gawa nang may hawakan eh. Ano pala yun, yung uh, tawag dyan?
Level bar.
Level bar pala yun. Akala ko yung baril eh. Susuplong ko sana eh.
Magkano, ate?
Pre.
Dalawa lang boto.
Nasaan ba yung timon?
Akala ko luwas ka na doon ah.
Mamaya alas kwatro.
Mamaya, mamaya luwas niya.
Hmm. Yan nga pala misis ni, ano, ni Kawilder.
Bakasyonista po tayo ngayon.
Ah.
Pasok ako alas kwatro ng hapon. Ay, alas kwatro pala luwas. Pero alas onse pa yung pasok ko ng gabi.
Ah.
Alas onse hanggang alas otso ng umaga.
ah, bibili kayo na ate.
Uh, tatrabaho siya sa ano, sa call center.
Uh, kaya anim na buwan na tayong puyat.
Yeah. Talagang masyado magpayaman si Kawilder.
Para hindi ka mapagod.
Kaya pagbili niya ng Pajero, wala na siyang paparadahan dito. Oo, oh, wala na, sigit na oh.
Wala na.
Uh, oh, overload na yung kanyang lugar dito oh.
Sikip na.
Loaded na loaded na.
Wala, maglilinis ako. Bibenta ko na yung lahat. Para wala nang weldingan. <laughs>
<laughs>
Ah, wala. Mara maraming maano dito. Wala na eh.
Malinis naman. Kasi kahapon lang namin nilipat.
Ayan, kasi akala nyo yan, eh, ano, akala nyo mga kalat yan, mga uh, ka-welder,
Linis yan.
Pera yan.
pera yan. Maliwanag na pera yan. Oh.
Natatawa sa iyo yun eh. Maliwanag ng pera na. Walang kapera.
Oo, maliwanag na pera yan.
Walang kapera-pera.
Bago pang gulong niya.
Oh, laki ng gulong na yan.
Eh, nililipat ko sa akin motor.
Ay, kay Boss Pablo yan.
<laughs>
Dito kayo.
Kay Boss Pablo yan.
Ala, eh, ilalagay ko sa akin motor.
Kay Boss Pablo.
Boss Pablo!
Ganda no.
Lilipat ko muna sa aking rider. Ah, baka
Ganda no.
Oh.
ari-ari.
Pare na salbabida yan eh.
Bagong bago no.
Hindi kay Boss Pablo yung ginagawa.
<laughs>
Sa aling motor?
Kaya dyan, yung ginagawa namin yung T M A. Tapos ng ibang gawin niya eh. Sisimulan na uli namin. Tara, tara.
Ami, nasaan?
Nasa siya sa loob. Nandiyan sa loob niya.
Ah, sa loob na rin.
Ah, hawakan mo daw kahaw.
Oh, tulungan mo nga ito. Ikaw naman, kung ano-ano nga pinagagagawa mo diyan.
Ay, hawakan ka.
Hmm.
Ah, mamaya. Papagilid.
Diretso mo yan pala, pantay ang pala ha.
Hindi, tagilid yung ano na rin, kaya Bernie.
Ah, ano yan?
Hindi pa yan, maliit yan.
Maliit to.
Hmm?
Maliit.
Padadalawang butas natin.
Naghahanap pa nga pala ako ng yero eh. Kulang yung yero.
Ayan, may yero dyan eh, yan oh.
Wala na, naibenta ko na. <laughs>
Yan!
Hmm, sayang.
Hindi mo dinagdagan. Ilan ba bang yero?
Mga tatlo pa yun. Ano pa, pang ano naman, pang dingding?
Eh, tanggalin mo muna din eh. Oh. Ayan nga, pwede na eh.
Pang dingding, ah, ano, ano na yung bubong?
Oo.
Ayun, pang dingding. Ga.
Yan, yung bago.
Ah.
Oh, tanggalin mo muna.
May. Labo ah.
Diyan siya ka pumunta, marami.
Sa?
Diyan siya.
Ay, dyan shop na nga rin.
Hindi, ibig sabihin kung marami kang kailangan.
Naibenta na nga.
Meron ba doon sa Pagka wala kang makukuha lugar doon, sa Jack doon sa may ano?
Hindi, mga tatlong ano lang, piraso.
May... Yung dating Tabayon.
Paggawa ko ng ano eh, yung pinakabahay ng kambing.
Oo nga.
Kaya, Kusihal.
Ilan na ba ang kambing mo?
Tatlo, puro buntis. Yung huling nabili kong dalawa, parehong buntis. Ay yung isa manganganak na ngayong buwan. Kaya kailangan magawa na ng pinakabahay.
Doon ka dito sa Pirias, dito sa kay, kay Kusihal.
Mga anak na.
Hmm.
Daw mo sa lying in.
Hindi sa ano, sa Batangas City ko dadali, sa regional.
Tingnan natin kung kasi.
Log na log na yan.
Ayan ang mga motor, oh, Rusi. Ayan ang mga kakabitan ng sidecar.
Ano, may kilala po kayo dito yung Cora Evangelista. Cora Evangelista.
Ayan. Yan yung actual na.
Sino ba daw yung Cora Evangelista dito?
Cora!
Evangelista!
Hindi ko kilala.
Looban ba daw?
O, sige, tatawagan na natin. Kasi po, sabi po sa akin, pagdating po ng simbahan, kaliwa, tapos kakanan po.
Tapos diretso daw po. Kaya hindi tayo kung sa dulo kung ano.
Walang ano ba?
Ano te?
Evangelista.
Te, makikitawag niya. Pakitanong nga kung padulo dito sa may...
Padulo sa looban, kung paano sa looban.
O, sa looban po kung pa, kung padulo.
Huh?
Nandito din ako sa may, ano, may junk shop.
Diyan siya.
Mm.
Hindi sa ano, aba, junk shop ni Don Kawilder.
O kaya kung anong tunay na pangalan para ma...
Dunda.
Don, Don, Don Welder ka mo nandun eh.
Sa looban din eh.
Ano sa looban.
O, baka sa looban, pagka din eh. Looban.
Oh, ang napakaganda niyan tingnan, oh.
Dari mahugot.
Linis pan tingnan, hindi gaya nung kahoy.
Ano ba nakalagay dito? Kahoy, tapos may
Kahoy.
Oo.
nakasukbot, nakasuklot.
Mm.
Mm.
Nakabutas yung kahoy din eh.
Mm.
Mm.
Hindi mo agad dinadala dito, kalapit-lapit eh.
No.
Eh, kani.
Trece pala rin.
Yun eh.
Doon na higpitan.
Doon na.
Ano. Ayos na yan. Oh.
Mm.
Okay na.
Maganda yan, oh.
Wala na nakakilalang Cora Evangelista.
Linis pan tingnan, tibay pa.
Mm.
Ay.
Maiksi rin, maiksi. Maiksi. Maiksi.
Magsita.
Ay, higpitan mo pa, kakunti, kakunti pa eh.
Hmm. Kaya medyo ano yun eh.
Hmm.
Ibig sabihin, eh, ano, kawang pa ba?
Yan.
Lalapat pa?
Oo.
Eh, lalapat pa naman.
Oh, pala.
Eh, oh, loob pa.
Hmm.
Ay, hindi mahigpitan. Doon to sir.
Doon na, kami na maghihigpit pag kinapit.
Doon na, kami na mag-ano. Ayan.
Saan?
Ayan.
Ayan, ang tanang aming gamit niya.
Maputulan mo na nga.
Saan, saan?
Hahaba-haba na rin sinasabitan pa ng ano.
Saan doon?
Hmm.
Putulan na din.
Din eh,
Alin?
Ano po?
nandun.
Puputulan ko na rin.
Hmm.
Oo, sa may...
Kaya pagka mag, uh, ano ng pagtutulingan.
Ha?
Yung mga hanggang din
Nasa,
Oh, doon din,
yan ah.
oo, oh, ayan.
tutorial. Tanong mo doon ang panang kalubog. Meron sa, nasa labas yun.
Pati yung ano, nasaan yung kwan, yung gawa yung washer.
Sa labas yun.
Yung lagay.
Hmm? Meron? Yeah, nandun.
Ay, dito tayo sa labas.
Isaksak mo ulit, saksak mo ulit.
Aray.
Saksak ulit.
Saksak eh.
Okay na.
Ayan pa.
Oh, lagi sa bulsa yun.
Ah.
Hmm.
Putang ina.
Lamig naman. <laughs>
Katang ano.
Alright. Okay na. Ayan na mga ka-welder. Uh, finish contract. Oh, ayan. Uh, finish contract. Okay. Hindi ba kasi yan daw sa butas? Yung ano mong kwan?
Ah, luwag yan. One fourth. Dine, panlagay.
Hmm.
Meron na tao dyan, tornilyo mahaba. Pansabat.
Mainit ba?
Hmm.
Hindi, hipuin muna.
Hmm. Ulitin pa ba?
Init yan.
Ay.
Okay na, dalawa.
O, dala niyo na, dala.
Abay, bakit nakakalimutan ito, ano?
<laughs> Hmm.
Hayaan mo, taras ka, ano?
Alam ko, timbog!
Timbog, ano?
Are, diyan na, are.
Ano, mamamante?
Diyan na, are, pisa.
Hindi naman mamamante.
Ay, iwan na rin natin to. Ating isang aray.
Manunuwakang ba?
Hmm.
Dadali na rin.
Hmm.
Dala mo na yan, magagamit pa yan.
Laging bato-bato.
Ah, manunuwakang.
Ay nga pala.
Okay. Ayan na mga ka-welder.
Na.
Finish contract na. Kami ay pauwi na. Pero magbabayad pa kami. Kailangan namang uh, hindi, hindi, hindi na uso ngayon ng libre ha.
<laughs> Kala ko hindi ko magbabayad eh.
Hindi na uso ngayon.
Diba, kaya, ginamit dyan ay kuryente.
Alright. Okay, hanggang dito na lamang. Bye-bye. Okay.
Ten dollar.